Hello mga kalipad, kunting pasilip lang dito sa town of Manning, Alberta, Canada. At ito ang kabuuan ng Manning. Yung mga natatanaw nyo yan ay mga farm. Lalawak ng kanilang mga farm. Ayan. So marami na ring mga bahay dito sa town of Manning. Ayan. Inuutay-utay ko siyang paikutan. Ayan, para makita nyo ang ganda at lawak ng Manning, Alberta. Ayan. So, ang lalawak talaga ng mga farm nila. Halos hindi mo matatanaw yung dulo. Yung mga kulay brown na yan, na-harvest na nila yan. Mga pakain sa kanilang mga alagang hayop. Ayan. Yung mga kahoy na yan, wala nang dahon. Lagas na kasi pumasok na talaga ang winter. Dito sa Canada, malamig na. Ayan o, lawak ng kanilang mga farm, mga pinagtataniman, mga pakain sa hayop nila. See you next vlog mga kalipad.